Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, mag-ano tayo guys, maglinis ako ng bahay guys, magwawalis at maghugas ng plato. Maglilinis ako guys kasi hindi ako nakapaglinis kanina guys. Kasi nga busy ako guys, nagtatanim ako ng mga ano guys, yung mga gulay. Kaya ngayon lang tayo maglilinis guys. Magwawalis lang naman tayo guys, saka maghugas tayo ng plato guys. Kaya ayan guys, samahan niyo ako sa aking paglilinis at sa aking paghuhugas ng plato. Kaya let's go guys. Maglilinis, mag-ano tayo guys, magwawalis tayo, maglinis tayo. Pasensya na kayo sa mga bago guys kasi ayan guys, wala kami ang ano guys, kaya hinahangar ko siya. Hindi kasi ako nakapaglinis kanina guys. Hindi ako nakapagwalis. Kaya ngayon, ngayon lang tayo mag ano guys, guys, magwawalis na. Yan guys, oh, yung ano namin guys, oh, nasisira na. Yan sa online ko lang yan nabili guys. Yung ano pag matagal na guys, napapangit na siya. Yan guys, oh, nagpakpak na yan guys, oh, nagpakpak na siya. Ganito talaga siya guys. At saka ito din guys, matatanggal pala ito pas mata pag matagal na guys. Dati guys, hindi ganito. Ngayon, tatanggal pala siya guys pag ano na. So ngayon dito na tayo. Huwag nating walisin dito guys kasi yung ano ko, yung anak ko guys, o yan. Dito na tayo maglinis guys. Walis tayo guys. Laruan to ng mga anak ko guys. Yung anak kong lalaki guys, yung maliit pa siya, hindi ko tinatapon guys. Kasi para may ano siya guys, may remembrance siya sa kanyang kabataan. Kaya hindi natin, hindi ko tinatapon. Ilalagay ko lang siya dito guys. Yung iba, wala na. Sira na yung iba. Ito lang yung... Kasi ganun ako magpahalaga ng mga gamit guys. Talagang iniipon ko siya. Hindi ko siya tinatapon pag hindi pa siya sira. Pag sira na siya guys, wala na, tapon na yan. Ayan yung mga ano ng mga anak ko guys. So yung anak ko, ayan. Yung kanyang mga... Yung kanyang certificate guys sa with honor. Ayan. Yan lahat guys.
Sa ano ko yan guys, sa panganay ko at saka sa, sa kanya guys, sa pangalawa. Yung videographer ko ngayon guys, yung pangalawa kong anak na babae. Kasi yung panganay ko guys, nag-aaral. May pasok pa kasi sila ngayon guys. Ano na yung ano nila, yung wala silang pasok guys. June ata. First week ng June ata sila guys, walang pasok. Kaya wala siya dito. Yung linggo guys, umuwi, si, umuwi siya ngayon. Ano, hindi yata, hindi siya uuwi ngayon. Kasi malayo kasi yung paaralan nila guys. Init. Maglilinis tayo guys kasi mamaya hindi na tayo maglilinis. Magluluto na lang ako mamaya. Mamayang hapon. Dito ka sa kusina tayo. Kusina natin guys. Walis naman tayo. Ano natin. Hindi pa natapos yung bahay namin guys. Kaya pasensya na kayo kung ganito kapangit yung bahay namin guys ha. Kasi wala naman tayong pang-ayos ng maganda guys. Kasi yung pang-ayos natin, ipaaral lang natin sa anak natin para matapos. Tapos pag nakatapos na guys, sila na magpapaayos sa bahay. Diba guys? Kaya pasensya na kayo guys sa bahay namin. Alam mo na guys, marami tayong sinusuportahan. Kaya ganito. Yan ito guys, oh. Ito guys, pakita ate. Ito guys, binili ko to sa online guys. Yung una, maganda pa siya. Tapos ano lang pala siya guys, yung madali lang pala siya yung ma, ano, ma, yung ano baga, yung ma, paknit, ano ba yun? Madali lang pala siya maano guys, na yan guys, oh. Pangit na tingnan. Gusto ko siyang kunin guys, kukunin ko yan guys pag may kapalit na kasi maggusto ko guys, lagyan siya ng floor mat. Kaya ko, ano ko lang yan guys. Kunin ko guys. Ayan guys, ang pangit na tingnan. Ang mahal pa naman to guys. Yung isang ganito. Tapos ang pangit pala guys. Pag matagal na siya. Ayan guys, oh, napakpak na siya. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, pakita ito na lang.
Yan.
Guys, maghugas na naman tayo ng plato. Ayan guys. Ayan. Ating gawain tuwing hapon guys. Maghugas tayo ng plato. Para mamaya, mag-ano na lang tayo guys. Magsasaing na lang tayo sa pangdulog ng lahat guys. Yan yung mga baso namin guys. Oh, ayan. Mga baso namin yan. Ganito yung baso namin guys kasi nga yung, yung anak ko guys, pagkatapos kumain, itatapon lang dito sa lababo pag yung, yung ano guys, yung mababasag yung bibilhin namin na baso guys. Itatapon lang dito sa lababo guys, tapos ma, ano, mabasag, wala na, wala nang matira. Yung mabuti itong plastic guys, kahit ibato mo, hindi siya nababasag. Kaya ito na lang binibili ko guys, ha. Ito na lang binibili ko na baso. Ang dami pa namin kanin guys. Ayan. Ano to guys, tira namin ng tanghalian ito. Lagay namin ng bigas guys, ayan. Yung lagay namin ng bigas. So, saing time tayo guys. Saing time tayo mga nanay. Para hindi mga hindi magugutom yung mga junakos natin. Para kung gusto nilang kumain may kanin. At so, may ano naman kami guys, marami naman kami pala. Pero pa rin ayan. So, saing na tayo guys para mamaya gabi. Kasi ano kasi guys, simba namin ngayon. Eh, kasi dito sa amin kasi, kasi, kasi kami guys, pag magsimba may pang, ay yung hapon guys, gusto mo, gusto mo yung Miyerkules ng hapon o kaya bukas kasi may dalawa kasi yung simba namin guys, gabi at saka.
Ay, ito. Kaya so ayan guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog. Sa nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. Sana hindi kayo magsawa mag-subscribe sa aking vlog. Kaya hanggang sa next vlog ko. Thank you. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.